Tatanong ko lang, bakit nasa inyo yung mga apo niyo? Kasi po yung ina po kasi dito sa Daddy Frankie, nag-asawa po na iba, tinidak niya po sa amin yung mga bata. Kailan anak niya? Anim po, pero hindi naman niya po inaanong yung sustento. Ba't ganon? Nakaanim na siya ng anak, tapos nag-asawa ng iba, Opo. yung mga apo iwan dito sa inyo. Opo. Ang tatay nila, nasaan? Nakakulong po. Ay, sayang. Mm. -hmm. Sabi ko, paano yung yung anak natin. Kawawa naman mo, kawawa mo, mo yung umatay. Oo, yung ano. sige na, huwag ka nang umiyak no? Laban lang po tayo, no? Salamat po, Dad. Buti <laughs> <laughs> sana po, ulam ng langit kayo sa mahihirap na katulad namin. Opo, may awaan Laban lang na eh. Ha? Baka na umiyak na eh. Oh, o, ito, 5,000 na eh. Daddy, marami, marami salamat po. Opo. Marami salamat po, Daddy. Malaki ulog po kayo ng Panginoon sa aming mahihirap. O Hello, po. Hello po. Kumusta po kayo, Nay? Eh? Pwede po, pwede ko po ba yung makakap? Ay, sige po. Bakit <laughs> po? Ang nangyari? Marami sa labot po. Kahit po, dito kami sa libdib na kalikuran, napansin niyo po kami. Opo. <laughs> apo ko po, nagagat po ng pusa. Kagat ng pusa, apo niyo? <laughs> nilalagnat na po siya kagabi wala naman po kaming malapitan mm hindi -hmm. po ako na ano para nilalagnat -inject. na injection ng po siya hindi pa napa eh. hindi po pero nagpapasalamat po ako dahil andito po kayo sa harap ko at kailan yan nakagat? kahapon pa po na umaga mm -hmm. mayinom naman po kasi siguro po talaga pinatnubay ng Panginoon na makarating kayo dito sa lugar namin dahil lagi ako nananalangin na banalangin ko po na sana isang araw mapunta rito sa akin si Daddy Frankie. Opo. Salamat sa Panginoon. Salamat sa Panginoon at diningin niya po ang akin sa panalangin. Nakagat ng po sa kahapon. Ba't hindi <laughs> niyo dinala sa ano? May government naman. Hindi na dinala po namin dito sa center. Wala po. Tapos lumapit po ako sa city o sa bayan. Tapahiyalam po ako. Wala Ay bakit? Po sabi po. sabi po sa akin. Hala daw po. po sa mga gamot na ganun. Tapos po nangirap po sa piyanan po. Wala din po siya naipahiram sa akin dito po sa bilas ko. Wala din po. Kaya po kagabi nilalagnat yung apo ko. Umiiyak po ako talaga. Kasi iniisip ko natakot po kasi ko dun sa rakit. Ako pong namatay na. Narabis po yung bata. Ay, upo. Yung mga nakakagat ng aso, tsaka pusa, kailangan talaga mapainjik yan. Kasi pag hindi napainjik yan, katagalan, baga, mag baga, maging pusa o aso rin yung apo nyo. Ay, yun nga po. Eh. Kaya nagpapasalamat po ako sa Panginoon kahit na... Nakita ko po kayo na personal. Mm -hmm. Sige na pwede ba tayo umupo? Sige. Dito na nanay, nanay. Okay lang, nay, Okay na. Okay lang, dito. Yan, upo ka dyan, nay. Matanong ko lang, nay, anong pangalan ni nanay? Analisa po, Analisa Beth po. Ilang taon na po kayo? 51 na po ako. Asa na nyo? Eh, nakikipag-construction po siya dito sa Migawipong San Carlos. Mata hmm. Matanong ko lang, bakit nasa inyo yung mga apo niyo? Kasi so, po yung ina po kasi dito sa Daddy Frankie, nag-asawa po na iba, tinidak niya po sa amin yung mga bata. Ilan anak niya? Anim po, pero hindi naman niya po inaano yung sustento. Ba't ganon? Nakaanim na siya ng anak, tapos nag-asawa ng iba, Opo. yung mga apo iwan dito sa inyo. Opo. Ang tatay nila, nasaan? Nakakulong po. Ay, sayang. Okay. So, nasaan na ngayon yung nanay? Anak ninyo yung nanay? Opo, oh, may asawa pong iba. Saan siya nagpunta? Sa Manila po. Tinamay niya po kami na tutulungan. Ako po, namamasuka po ako bahay. Opo. Oh, eh, pero po kasi kahapon, dapat po papasok na po ako. Eh, po yung apo ko ng ano. Hindi na po ako tinanggap ng papasuhan ko. Kaya po kagabi eh, nung nilalagnat yung apo ko po, hindi po ako nakatulog. Naiyak po ako sa higa ako dati kasi po iniitip ko baka mamaya yung apo ko po kasi wala naman po kami ka pera pera. Yung anak ko naman din po may naiyip ko po anak. Wala naman din po nakikipasada lang po sila ng tricycle. Si yung asawa ko naman po tinawaga ko po, po siya. Ang sabi niya po sa akin wala pa raw po siya pera. Mm. Sabi ko, paano yung yung anak natin. Kawawa naman mo ka mamaya bumatay. <laughs> Kaya nagpapasalamat po ako dati sa Panginoon. Kahit dinala niya kayo dito sa aming lugar, kahit po tagot-tago po kami, pero napansin niyo pa rin po kami dahil ni Prati. Marami, maraming maraming salamat po. <sighs> Bakit naman yung anak ay ano, nanay ng mga bata, bakit pinabayaan kayo? Ala po, talagang lahat na po nung nag-abroad din po siya, hindi naman niya po kami, hindi naman niya po kami binibigyan. Tinambak niya po sa akin yung mga anak niya po. Hmm. Ngayong anim niyang anak, nag-abroad, iniwan sa inyo. Opo, okay, yun ang ano po, yung dalawa pong magkasunod na madilit po na yan ang iniwan sa akin. Kaya hmm. ako po ang nagpaparal. Kaya namamaso pa po ako kasambahay. Tapos hmm. Ako, sa po ako nakakapasok para mairaos ko na po yung mga opo ko po. Pero, na, natitiis ng nanay, yung mga opo, anak niya? Oo, sabi niya po sa akin na nasa inyo yan, di kayo bahala dyan. Ano magagawa po? Sabi po niya po sa akin. Sabi ko, kahit papano, anak mo pa rin to. Opo. Ba't ganun siya magsalita? Opo, eh, anak niya yun. Po, opo po sa kanya. Sabi ko nga po, eh, na ano ko nga po sa Panginoon sa ala, kahit po mahirap lang, dahil yung wala po nagkakasakit, wala mga po, po. nagiging diskrasya, kahit ganito lang po yung aming buhay na sobrang hirap. Mm -hmm. <laughs> Tinadadas po namin yung isa kahit isang to ka. Ba't ganun magsalita yung anak mo, nai? Parang ikaw pa yung sinisisi sa mga anak niyang anim. Kasi po sa totoo lang po, kasi gusto niya po kasi. Kung itong bata... Oh, eh, hindi ko naman po maipagano kasi po yung malalaki niya pong anak na pariwara po yung oh. no, kinuha nila po kaya yung anak niya po ko pong pinakabunsong babae 13 pa po nag-asawa na ah kaya ayaw mo nang ibigay ayaw ko no, na po ibigay kasi yung pangarap ko po kahit sa mga bata na yan kahit makatapos lang po na high school mm -hmm. kasi po nakikita ko sa mga anak niya wala man lang nakatapos kahit grade 6 hanggang kinder lang po mm -hmm. Bakit? Ba't hindi niya napapaaral yung mga anak niya? Hindi ko po sa niya. Iba-iba po kasi sila ng mga tinitiran Ah. Nasa amin po lahat yung mga anak niya po. Dati-dadi. Nasa akin po. Pero kinuha po nila sa Pilitan. Oo. <laughs> kasi ako po, naawa din po ako sa mga bata. Kahit ganito lang po ako. <laughs> kahit ako na po ang maghirap, ganun, kahit na ako na po ang mag-survive, bakit ako lang po yung mga bata ayoko rin punta nasin ng mga apo ko yung dinadaanas ko po. Hirap na yung buhay. Ilan po ba anak na eh? Yung anak ko po, apat po. Hmm. May mga asawa na po silang lahat. Hindi eh. ba nila pwedeng pagsabihan yung kapatid nila na alagaan yung mga anak niya? Hindi po. Pinagsasabihan po siya. Panganay po yung mama nito. Ah, panganay. Opo. Opo. Hindi naman nagagalit nga po yung mga anak ko eh. Hmm. Sabi niya, ate, dapat yung mga anak mo naman mga babae, yan, dapat may naabot man lang yan, di ka pa naaawa. Opo. Oh, kaya nga po, pag ano, nag po ako sa may harap bahay ng Diyanang po, nanonood nga po ako ng mga ano nyo po, eh, napanood ko pa nga po yung, kaya nga po, bilid na bilid po ako sa inyo, daddy, yung kinuha nyo po yung pago, hmm. yung napulot nyo po. Opo. Oh, sabi ko nga po, sabi ako, tingnan mo na yung bait-bait naman ni Daddy Franky. inaano niya pa yung pagong, na ikong iba ka ako yun, hindi na siya, na niya papansinin yun. Talaga ka ako si Dadi maka Diyos yan, ayaw niya na, ayaw niya nakikita na may naghihirap na mga tao kahit na hayop. Kaya nga Iwag ako po, po ako sa kapo ko eh. Maliit lang po, po niya sa akin yan. Meron pa po nag-aaral. Kaya nga po, pag po na, ano po, patamlay oh, po siya, nakahiga po siya dyan sa higaan. Napakita niya po sa akin, sabi niya po, Mama, masakit yung tinagat na po sa akin. Sabi no. ko, anak, wala akong magawa, wala akong pera. Sabi ko, wala tayong mahiraman lang ng na pera. Mm -hmm. <laughs> Nagmamakaawa po ako sa baba Alam naman na ng nanay na nakagat ng puso. Ano sabi ni nanay? Alari po daw po siyang magawa kasi galing daw po sa hospital ospital. Pwede ba sabihin nyo na walang magawa, hindi ba pwedeng gawa ng paraan? Kasi pag sasabihin natin walang magawa, parang tanggap na natin na ay eh, paano kung naging pusa yan. ba? Diba? Mabaliw. ba? Diba? Ganun ang nangyayari pag hindi na pa-inject. Sabi ko nga po sa kanya, sabihin mo sa asawa mo naman. Apo. Sabi po niya, magagalito na po siya. Hmm, salbahin naman na nanay, no? Sige na, yan ang problema mo. Ah, magkano lang naman yung inject na No? Magkano daw ba ang inject? Nag-inquire -nag ka na ba nai? Mura lang yun sa ano? Public hospital? Wala ano po kasi sa ano. Dito po kasi sa... Sa bulingit po, Daddy. Yung po kasi nakagat din ako dati na aso. Nakihati lang po yung may-ari ng aso sa akin. Oo. Nakihati po kami. Nagbayad po siya ng... 500 po. Mm Pada... -hmm tatlong balik po kasi kada balik po namin 500. 500, so 1-5. Oh, Opo, yun. O, sige na, huwag ka nang umiyak, no? Laban lang po tayo, no? Salamat po, Daddy. Ang tiga po, ulam ng langit kayo sa mahirap na katulad namin. <laughs> Opo, may awaan dyan. Laban lang na, eh. Huwag ka na umiyak na eh. O, oh, ito, 5,000 na eh. Dati, marami, maraming maraming salamat po Maraming salamat po Dati Malaki ulog po kayo ng Panginoon Sa aming mahihirap Opo. At nagpapasalamat din po, po Kahit nalob-nalob doon kami Tinitira na pansin niyo po kami <laughs> Maraming salamat po Dati Frank Nawa po ipagpalaan pa kayo ng Panginoon At bigyan kayo ng maraming buhay At ng marami pa po kayong matulungang mga kagaya ko po. Mm -hmm. Marami po sa Daddy. Laban lang, Nay. Sige na. <laughs> <laughs> Hindi po natutulog ang Diyos. Laban lang na. Nga Mas ingatan mo rin yung sarili mo, Nay, para mapalaki apo. mo pa yung mga apo mo. Marami salamat po talaga, Daddy. Marami, marami salamat po. <laughs> Ako po talaga tuwa po nanalig sa Panginoon na gusto ko man po sa sumuko, pero alang-alang po sa mga apo ko, na ano ko po. Huwag wag, eh, wag tayong susuko, ito. Eh, Nay. Na? Eh. Ha? Laban hanina, na. Hanina po, sir. Daddy, nung di pa po kayo dumadating, eh, talaga hindi ko na po alam yung gagawin ko. Eh. Mm -hmm. Parang gusto ko na po talaga sumuko sa lahat problema. <laughs> Sige, Nay. Laban lang tayo, ha? salamat po, Daddy. Oh, oh. <laughs> Sige, oh. Dalhin mo na sa ospital yung apo mo. Opo. Oh, Paing gikan muna bago maulian lahat ano wag nating ipagsawalang bahala yung mga kagat-kagat ng aso pusa wag nating baliwalain yan kasi mas mahirap after 3 months or ilang taon bago lalabas yung epekto niyan kaya Kailay pa inject talaga natin anti rabies ano po opo mababawasan ba po, sige na rin salamat po. po para uh, madala niyo na yung apo nyo maraming maraming salamat maraming salamat po, po dahil pa-inject po kayo ng Panginoon niyo po na maabang buhay napa salamat sa Panginoon dahil nagkita tayo opo kasi At paano po, na kung hindi mapa-inject yung apo nyo yun nga po iniisip namin eh paano po kaya kasi Kagabi nga po, di ako makatulog kasi nga po na ano ko yung mga batang namatay nung isang ano na Opo. kinagat po na aso. Tatlong araw lang daw po namatay. Mm -hmm. <laughs> Iisip ko po yung mga ko. Mm -hmm. Ngayon, basta po. madala natin, mapaindik natin. May Opo, awa nyo. No, salamat po, Opo. Sige, magsalamat. Mga kababayan po kayo ng Panginoon. O. So, ayan mga kababayan, mga <laughs> na kaawa po yung sitwasyon ni nanay dito na nag-aalaga ng apo at iniwanan na lang sa kanya. At ito ang naging problema ni nanay dahil nakagat ng uh, pusa yung kanyang apo at wala silang uh, uh, mahingian ng tulong. Ayon sa kanya, galing na siya sa munisipal ngunit uh, walang ma nakapag-abot ng tulong. Maraming maraming salamat mga kababayan. God bless po sa atin lahat. Thank you po. Thank you po. Maraming salamat po ulit. Daddy Frank. Maraming salamat po sa inyo mga kuya. Thank you, Nay. Thank you po. Ako, oh, mahirap yun. Hmm. Okay. okay. God bless. Oh, God bless. Oh. Yan ay, eh. alam ka alam-alam yung mga bata. Oo. Oh, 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 oh.